Yun, good morning mga guys. So ngayon loading tayo. May biyahe tayong Romblon Tablas. So dalawang truck kami, yung isang truck nasa Romblon Romblon tapos diretso sila ng Sibuyan. Kaya sa akin medyo marami to. So ikot ako ng Tablas. Tapos may mga tawid isla ng Hambil, Banton tsaka Corcuera. So i-commute na lang yun pag dating nila ng pier. Kasi hindi naman makakatawid tong barko. So tara, loading tayo and then biyahe tayo bukas ng umaga. So yun guys, andito kami ngayon sa diversion ng Lucena. Hindi kami nakasakay ng barko kasi punuan. So kinabukasan kailangan namin mag-abang ng maaga para makasakay kami. Kasi isang gabi yung biyahe doon, mga 5 alis, mga 12 siguro bago makarating ng pier. So good morning mga guys. So andito tayo ngayon diversion, yung umaga na. So maya maya punta kaming pier, magpapareserve kami doon kung sakali meron. Kasi marami pa rin truck. Tsaka yung isang truck na to diretso ng Romblon Romblon, kami ay sa Tablas lang. So mag-almusal muna kami and then punta na kami ng pier. So yun mga guys, andito na kami sa pier. So tayo namin makiusap kung kaya namin makasingit kasi naka-fully book pala. Tsaka nakabuking tong mga nakapila rito kami kasi baka sakali lang kung makasakay. So try namin kausapin. So yun guys, may chance kami na makasakay kasi pinapasok na yung truck namin. So nakiusap lang kami baka sakali makasakay. So meron naman daw baka sakaling kumasya. Then makasakay kami ngayon and then bukas mga hating gabi baka nasa San Agustin na kami. So pagdating namin doon magpapahinga muna kasi linggo rin kinabukasan, wala rin biyahe. Monday pa yung deliver namin. So pahinga muna kami. So yun guys, nakapasok tayo, pinatras na tayo ngayon. So medyo maluwag pa, sakto lang yata yung kasama ko mamaya pa kasi maliit lang siya, pwede siyang isingit sa harapan. So kami is bandang unahan. So igigit na ako nito kasi malalaki yung nasa gilid ko, puro 10-wheeler, i-forward lang yung dala ko. Buti na lang at may chance pa talaga na makasakay kasi pag hindi, kinabukasan pa ulit kami, Monday na makarating ng Romblon Tablas. So ayan, nakaloading na tayo.
Medyo pahirapan mga palalo yung pag-atras dito kasi 0-0 masyadong dikit, kaya medyo mahirap yung pag-atras pag sa barko. At saka yung dulo hindi mo na gaano makita kasi madilim din gaano sa loob, kaya dahan-dahan talaga yung pag-atras. So medyo mahaba pa naman kasi nasa gitna nga nilagay ito, yung gitna wala pang gaano laman, kaya matagal-tagal din yung atras ko rito. Ang ingatan lang dito, makasabit ka or yung side mirror may sumabit, nako basag talaga. Mahirap maghanap ng side mirror pag nasa probinsya na at malalayo yung mga auto supply. So ingat-ingat lang talaga lagi sa pag-atras.
Hirap, 0-0 pala ginagawa mo.
0-0 yan. Ha?
0-0 no? Grabe pala yan.
Layo pa.
Layo pa, no? Ang layo pa pala niya. Kaya, grabe, ang hirap. Hirap pala na ito. Siksikan. Layo pa pala niya.
Malayo pa pala.
Kunti na lang.
Yun na lang. Isa lang. Dalawa pa pala kasya tapos sa maliit. Dahil dalawa maliit. Tanga, hindi mabubuksan door natin.
Ah! Let's go.
Pero hirap ah. Dito, Bert.
Ha?
<laughs> Ang lupit ng pininahan mo. <laughs>
So yun guys, dito tayo ngayon sa pinakadulo dun sa barko, pangalawa. Medyo mahaba rin yung atrasan kasi masikip. So yun guys, paalis na tayo. So mag-aalasin ko na nang nakaalis tayo rito sa port. So darating ko raw sabi mga bago mag alas 12 ng ating gabi. So expected namin baka nasa 1 or 2 na sa bahay muna kami magpapahinga. So hatid ko lang muna yung penante ko doon, uwi muna sa amin sa bahay. Kasi puro taga rito naman yung kasama ko. Mga taga Romblon Tablas din. Yun guys, so andito na ako sa San Andres sa Tablas. So first drop namin to araw ngayon ng Monday. So kahapon nagpahinga kami maghapon kasi wala namang biyahe pag linggo kami. So pahinga muna namin. Then dito kami sa San Andres. So tapos kanina nakatatlong school kami, pang-apat. No, pahinga muna kami rito kasi magluluto pa kami. So andito kami sa Calatrava. Habang nagpapahinga, nagsasaing na rin para diretso kain na rin.